Inihayag ng Philippine Drug Enforcement Agency na nananatili pa rin ang Cordillera Administrative Region ang pangunahing pinanggagalingan ng bilyon-bilyong halaga ng marijuana na nakukumpiska sa bansa. Sinundan naman ito ng Rehiyon 1 at National Capital Region. Sa Rehiyon Cordillera, natukoy ang probinsya ng Benguet at Kalinga bilang mga areas of concern. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Rosel Sarmiento, Information Officer ng Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera, kabuuang 4.8 billion pesos na halaga ng marijuana at iligal na droga ang nakumpiska
ng ahensya at Police Regional Office
sa rehiyon noong nakaraang taon. Mula sa nasabing bilang, 576 million pesos na halaga ng shabu ang nasamsam, 3.75 million pesos na halaga ng marijuana plants ang binunot at sinunog sa plantation sites, habang 133,000 pesos naman na halaga ng marijuana bricks ang nasabat sa mga interdiction at checkpoint operations. Ayon kay Sarmiento, tumaas ang bilang ng mga nakumpiskang marijuana at shabu noong nakaraang taon kung ikukumpara noong taong 2022. Naaresto rin ang 355 drug personalities sa mahigit 800 anti-drug operations na isinagawa ng ahensya mula Enero hanggang Disyembre noong nakaraang taon. Samantala, nananatiling malaking hamon sa ahensya ang cultivator na hanggang ngayon ay hindi pa natutukoy sa kabila ng mga alternatibong programa na inaalok ng gobyerno upang matulungan na ang mga ito. Gayunpaman, tiniyak ng opisyal na mas hihigpitan pa nila ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga.
Gaya po ng dati nating hiling sa ating mga taga-suporta, tagapakinig ng programa, ay sana po ay makapagbigay kayo ng impormasyon, pagtulungan na lang, lalong-lalo na po sa probinsya ng Benguet at Kalinga, nang sa ganun po ay masolusyonan natin itong pagtatanim ng marijuana, no? At sa mga Barangay Anti-Drug Abuse Council naman, mas paigtingin po sana natin ang ating programa sa anti-illegal drugs.
Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!